Alay, ito, kalaki! Kalaki! Ay! Grabe, dod. Hindi, oh.
Uy, laki! Wow!
Wow, fish! Ayun. Marami pa rin tilapia. Ay, ano, oh, bildat. Nakuha mo, wala pa yung hito, Kuya Fred?
Wala pa, malaki dyan.
Malaki?
Dapat may kurinti sana eh.
Pwede mang kuryente dito.
Oo.
Ayun, kay Auntie Ligaya.
Di na babaw, nariga na ko kurinti.
Ni.
Oh! Kunin mo yung maliliit.
Kahit ganito na.
Oo, mahirap umangat yung maliliit.
Ta? Awanin.
Mahirap na magtulo.
Na. Alay, ito, kalaki! Ah! Kalaki! <laughs> Kalaki! <laughs> Kalaki! Ay! Ayun, dali! Hindi, isalukin na lang. Masugat kayo dyan.
Tinik!
Hmm.
Oo. Bakit yan? Hindi ka nagpunta.
Hindi pa nakuha yung malaki. Ah, ito!
Ala, kalaki!
Ito na yata yun.
Hindi pa yan.
Hindi pa yun. Maliit pa to. Ay, bilisan nyo.
Na, wala na. Naputi ka na sinugat. Naputik mo na.
Ay, pupunta siya ako, masakit na pinipita sa bag.
Wala pa nga. Ang dami na rin pala, oh. Dala, JD! Si JD gusto mapunta dito. Nainggit.
Nene!
Yan!
Hala! Bagtet!
Ay, tira ko. Ano para sa'yo? Ay, palawayin kita daan.
Si JD, oh.
Dalawa, dang! Balik dang!
Ganda ng makeup namin, ah.
Dang! Dang!
Paano pa kaya namin magwantahan lahat tao? Daka na lidda. Ay, lidda. Alay, ba't may puta ka?
Ay, Wala, makaibili na!
Alay!
Hello, may native pang palaka.
Alay, pero gura talaga yung nagidadaw. Hindi na nagyapan sila ako mo, oh. Nakayaw.
Ano, JD?
Gusto niya rin kasi magkaan.
Babae?
Ha?
Oh.
Tumagtapag doon, ah. Oo, may maputi na yung
Kawalan mo lakid di dyan, oh.
Diday, ano?
Pantapal pa na, pal eh.
Oo, mga pangpangat na.
Magbaon na yan, dami ito.
Dito, kuya. Hindi naman makain lahat yan.
Kuya, dito may hagis.
Pangpangat.
Para di magputik.
Mag-post ka na rin ng tilapia maliliit. Pati yung bildat pa eh.
Pinost ko na yung bildat.
Pati yung isda, tilapia, 100 lang per kilo. Free makeup. Awan, madi agpidot ni Budang, madi kano agsidat ni Bildat.
See?
Nasawa na daw sa Bildat si Budang. Ay, nalikalbin yung ano. Keeping kayo. Okay na yan.
JD, bakit? Oh, JD, oh.
Bakit?
Ulam mo.
Ba? Daming abasta.
Oh, dami ah, oh.
No. Daming abasta.
Sumayan?
Pang isang linggo yan. Maganda.
Handa mo. Irip mo.
Yay!
<laughs> Handa mo yan now.
Yay! <laughs> Beautiful eyes! Beautiful eyes!
Hindi natapos si Beautiful Eyes.
Beautiful eyes na dali. Dali na. Nag-iyak ka nga rin ka. Gumarot guys, kahit dumati ko, agtamal. Ha? Gusto mo rin? Picture sana.
Gina, kwan niya yung katawan niya eh.
Sabi ko nga, sabi ko para ma-experience niya rin magpulot ng ligdag ay ng kumamya.
Ah, yung
Buti ka ako rin ko na na ako, magkasama siyang yan daw.
mataba man din siya, oh.
Oo, may laman.
Ayan guys, ilipat natin tong makina dito oh, para mabilis.
Pero may huli pa.
Oh. Adalok na
Hindi yan oh. Nagtakbo dito daw.
Punuin niya yan, sobra pa. Oh.
Mga kalaki oh. Ay, bakla.
May ano pa.
Daw, baga daw.
Patimba. You know, dami oh.
Hindi ra.
Timba.
Timba.
Ay, daw ako.
Magbukod na tayo ng ano, pangluto, pangulam. Ihaw, prito, pangato.
Ayun pa, aboy.
Wow, laki. Ay!
Grabe, dod.
Parigat ah, maglinis. Wala yung tandem. Nagbriga tayo. May nagdala pala tayong bihisan.
May dala ako? Yung pinagpan ko, may dala rin akong kong. Buti hindi basta ako. Yung suot ko kanina, yun ang suot ko. Wala kang dala?
Wala. Okay.
Oo, kadami oh.
Buti na lang, dyan si Kuya Pio eh.
Si Blue Man.
Oo.
Pangalawang tumbler na to guys. <laughs> Yung ano naman yung bill dati hindi pa natin maluto ngayon kasi papasukahin pa natin bukas ulit.
Sir ngayon? Ay!
Na, ito na, kompleto na. <laughs> Kompleto ah.
Buti na lang, nagpan pa.
Yan yo, dami oh.
Yay! Ay, nakalaki.
Mamaya masugat ka dyan. Malaki? Wait lang. Yan. Hey! Okay. Ipaluto natin to. Na JD oh.
Uy, laki! Wow!
Wow, fish!
That's a big one.
<laughs> Kawawa naman.
Kuha tayo. Ano?
Ay, nakakapal. Sige, sa ano ka? Ano yung hito? Tingin. Nakuha na yung hito, guys. Ayun oh, laki.
Baka magpapasok ka naman niya. Ha? May pasok ka, ipapasok mo na.
Oh, hito, hito, hito. Dale? Yo, laki. Taas mo balaw.
Ano ko yung kanya?
Ayan o.
Tingin.
Ano yan? Hito ulit? Kunin nyo na rin yung Kuya Fred sa inyo na. Wala sa antinida, maglinis. Nakatatlong hito na kami, guys.
Ate nang ibang kan, tilapia.
Lalaki.
Kaamo na nila.
Ha?
Amo ay, nahilo na eh.
Kaamo na.
Nahilo na.
Ano, yun daw, malaki?
Maki mo karami na yun, oh.
Ano makasabot sa'yo? Yung kanina yung parang tignan niya.
Magkuha na kayong pangluto niya, oh. Para malinisan na rin.
May hito pa, oh.
Ah, may hito na naman oh. Yung kay Nigel.
Saan?
Ang laki, oh.
Hindi ako galing na magtanggal ng kano.
Isa pa yun yan.
Ayatan nan, George.
Wow.
Ito.
Magaling talaga ni Nigel eh.
Ito yung mga pinaglalagay rin namin siguro.
Ay, sintit utusan mo.
Oh, lalaki, guys, oh.
Andiyan sintit utusan mo. Body kayo nintit eh.
Bagay mo dyan.
Wala nang singil to? May singil pa, tatay?
Ah, singil.
Tinanggal na yata yun.
Yung kuya.
Hasang? Ha?
Nakakasugat yun.
Oo, yung sa palikpik niya. Sakit yan.
Diyan oh, sa may kuwan ng baboy.
Ba't wala tayong
Magkuha kayong bildat, ano, Darren?
Pang-anim na yung nakuha.
Kasiksi, oh, kasiksi, oh.
Nakuha mo yung ibang hito. Oh, may nakuha naman sa Fred.
Ayan, ang ating tilapia, guys. Fresh na fresh.
May dahon pang price. Opo, tinanggal ko na yun.
Wow, sarap ng prito. Ito lang yung inihaw. Pala.
Nagrigat na. Hindi makagunta.
Iyan ang ating pinangat, guys. Oh, sarap. Mangan tayo, guys. Si Kuya Juby ay.
Duty niya rin eh.
Duty niya pagtulog si JD at hindi hanapin siya. Nuglo, nuglo dati.
Hindi ka nagsararan.
Kanya-kanya na.
Hala.
Doon ka na eh.
Ano yung sabaw?
Oh, magpaypay dyan ang magyat yan. Na, nagkaungot di bagoong guys.
Malakapay mo sa malukong guys.
Ito sa talaga kanina naglinis ba? Hindi na makagunta maglinis. Alay, pagandahin ko pa rin daw.
Gandahan mo din eh.
Kapangat naman yung linis.
Oh,
Pagandahin ko pa?
sabi niya, kapangit yung kono.
Hindi ka makagwanta.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Ay, nagtuto na.
Sarap ng bagoong.
Hindi niya mabagkat yan.
Sarap ng bagoong ni Ikon.
Mabagtaw.
Ni Manong.
Tay! Yung kanin mo!
Kay kwan yan?
Ay, kanin mo!
Kung saan? Tanyan to.
Lagyan mo ng tubig. Ay, tubig.
Tatay mo!
Sabaw to, oh.
Na, nagpudot mouth.
Pudutin na pa, uy.
Ba di tayo makagwanta, George?
Talaga mapalaban kami. Nakatingabannog na eh.
Magtinda pa kami.
Yung man, ano, lago sa airpay.
Yung traktura mo kayang kayo. <laughs>
Sa aking planggana yan, lagayan dyan, ah. Hindi magkasagapan.
Kinuha Oo, kulang na.
Sa bali ito, service ni pa.
Saan natin madala yan dyan, oh?
Kulang yan sa tricycle eh.
Doon na sa kun eh. Paano nga may punta yan doon sa kwan?
Pick up. Ito mo rin sila.
Bigat-bigat. Sira yung kun eh, tumbler.
Kaya Kuya Efren mamaya. Ay, mga kang kuwaraw.
Kumo, madilnakan ka. Pa.
Aray ko. Ito. Nasiniitan.
Ano yan?
Ayun o, yung...
Tita! Wow! Galing din tita!
Galing man ninte. Ikaw nakahulay?
Meron pa yun dyan ito.
Sa dalawa na sa tabi yan ah.
Ngayon pa lang.
Pangpalakasan, no? Ayun na, ngayon pa lang. <laughs> Ngayon pa lang simula kaninang araw.
Naalala ko na naman yung kuwan, yung kadami nating na promise din tilapia doon sa ano, Royan.
Tuwa yun eh.
Ay,
Absent man ni parang late. <laughs>
yung si Kuya Olan?
Na-prank natin si Mama.
Hindi ah, nagbaniit nun sa kabila.
Kaya nga, magpunta sa ano, kabilang surong.
Na-prank natin si Mama ini. Pure ingat lang.
Ay, yung sa ilag?
Pure na lang.
Napan kailan nagkwa?
Ay, wow, basa-basa.
Bakot-bakot niya na yung kanya. Dala niya yung
Isa-isa. May ininaw. <laughs> Inihaw pa ho dito. Hindi ma,
Kaya tipid ng ulam mo.
na makagwanta ka. <laughs>
Hindi nasabi siyang tiligaya, oh. <laughs>
At may isang drum ng madim na ibas.
madim lang maubos data. Ano.
Maraming konsumong ulam ah.
Parang makaabot sa birthday ni ko na.
Ha, may samot. At anadaw mo.
Hindi makagwanta di ko, paryok na eh.
Rice please. No to diet.
Sabi ko magbawas ako ng kain eh. Makaduak mo siya.
Chuchuchabi pa silang ulam.
Kasi may
Pwede na ba?
Mas gusto niya pa yung cellphone, sabi siya.
Baka nakita niya kinilas niya, wala.
Nawit ko yung nadala ko.
Sino nga ko?
Oh? Ano siya, magsama ka ba? Hindi. Magsama nga ako ni mama. Eh. Gusto mo ba? Ayoko nga eh.
Bumangon na. Oo. <laughs>
Gising na yung sa bilog.
Ah.
Naamoy niya yung prito.
O nato i-dikot tayo na eh.
Apo.
Ma.
Makagwanta kayo pa.
<laughs> Ito silip niya.
Pretty eyes, beautiful eyes, beautiful eyes.
Gising agad.
Beautiful eyes. Teddy.
Maglipat na tayo ng tinik. Hindi na kasya. <laughs>
Ito mo. Mga ganyan.
Hindi na kasya sa plato.
Siyak ni may sa buntunin na eh.
Kaya may susuto sila. Ako na.
Ito, mami.
Ilipat mo na rin yung sayo.
Hindi ko pala tapos ni mami.
Wala eh. Kain naman ako, aba.
Kain ka na rin.
Kanay naman. Ah, ugulita ni.
Kay mami na.
Ikaw mantika tina.
Pwede, bilisan mo dyan, oh. Dito na, oh.
Huwag ka na ke. Po, po, po.
Opo. Ano? Kain na? Ah, huwag ano.
Hmm?
Ay, maganda, mabango yan.
Kainin niya daw yung paa mo.
Pindapan mo na rin yung subo niya.
Mabango yan.
Dirty. Ew.
Taga-bildak yan.
<laughs> Amoy bilat yan. Amoy putik. Hindi natanggal mo buti ha. Napuno siguro ta kukunan na eh.
Yun lang.
Mami na naman, kita niya na naman.
Gandang ganda talaga sa mami. <laughs>
Nakain ka ako, hindi.
JD, talagang ayaw mong mawala sa paningin mo si mami mo, ha?
Natatay na ina, puling urungab na nay.
Kaya nga.
<laughs> Yung isa rin.
Galit na galit na ako niya pa punta dito.
Di pa magtayo.
Sarap pala ano, pang asar pa eh.